Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, umalis ang mga Pariseo at pinag-usapan kung paano nila masisilo si Jesus sa kanyang pananalita. Kaya pinapunta nila sa kanya ang ilan sa kanilang mga alagad, kasama ang ilang tauhan ni Herodes. Sinabi nila, “Guro, nalalaman namin kayo'y tapat, at itinuturo ninyo ng buong katotohanan ang ibig ng Diyos na gawin ng mga tao. Wala kayong pinangingimian sapagkat pareho ang pagtingin ninyo sa tao. Ano po ang palagay ninyo? Naaayon ba sa kautusan na bumuwis sa Cesar o hindi?” Ngunit batid ni Jesus ang kanilang masamang layon kaya't sinabi niya, “Kayong mapagpaimbabaw! Bakit ibig ninyo akong siluin? Akin na ang salaping pambuwis." At siya'y binigyan nila ng isang denaryo. “Kaninong larawan at pangalan ang nakaukit dito?" Tanong ni Jesus. “Sa Cesar po," tugon nila. At sinabi niya sa kanila, “Kung gayon, ibigay ninyo sa Cesar ang sa Cesar, at sa Diyos ang sa Diyos." Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Unang pagbasa. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Hinirang ng Panginoon si Ciro para maging hari, upang lupigin ang mga bansa at alisan ng kapangyarihan ang mga hari. Ibubukas ng Panginoon ang mga pintong bayan para sa kanya. Sinabi ng Panginoon kay Ciro, "Tinawag na kita upang tulungan si Israel na lingkod, ang bayan kong hinirang. Binigyan kita ng malaking karangalan bagamat di mo ako kilala. Ako ang Panginoon, ako lamang ang Diyos at wala ng iba. Palalakasin kita bagamat ako'y di mo pa kilala. Ginawa ko ito upang ako ay makilala ng buong daigdig, na makikilala nila na ako ang Panginoon. Ako lamang ang Diyos at wala ng iba." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan. Dakilang kapangyarihan ng Panginoo'y idangal. Purihin ang Panginoon, awitan ng bagong awit. Panginoo'y papurihan itong lahat sa daigdig. Kahit sa ay ipahayag na ang Poon ay dakila. Sa madla ay ipahayag ang dakila niyang gawa. Dakilang kapangyarihan ng Panginoo'y idangal. Ang Poon ay tunay na dakila, marapat na papurihan. Higit sa sinumang Diyos, siya'y dapat katakutan. Ang Diyos ng sanlibutan pawang mga Diyos-Diyosan.
Ang Poon lang ang may likha ng buong sangkalangitan. Dakilang kapangyarihan ng Panginoo'y idangal. Ang Panginoo'y purihin ng lahat sa daigdigan. Purihin ang lakas niya at ang kanyang kabanalan. Ang pagpuri ay iukol sa pangalan niyang banal. Dumulog sa kanyang templo't maghandog ng mga alay. Dakilang kapangyarihan ng Panginoo'y idangal. Kung ang Poon ay dumating sa likas niyang kabanalan, humarap na nanginginig ang lahat sa daigdigan. Ang Poon ay siyang hari, sa daigdig ay sabihin. Sa paghatol sa nilikha, lahat pantay sa paningin. Dakilang kapangyarihan ng Panginoo'y idangal.
Ikalawang pagbasa. Ang simula ng unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mula kina Pablo, Silas, at Timoteo. Sa simbahan sa Tesalonika, mga hinirang ng Diyos Ama at ng Panginoong Hesukristo. Sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan. Lagi kaming nagpapasalamat sa Diyos dahil sa inyo at tuwin ay isinasama namin kayo sa aming dalangin. Ginugunita namin sa harapan ng ating Diyos at Ama ang inyong mga gawang bunga ng pananampalataya, ang inyong mga pagpapagal na udyok ng pag-ibig, at ang matibay ninyong pag-asa sa Panginoong Hesukristo. Nalalaman namin, mga kapatid, na kayo'y hinirang ng Diyos na nagmamahal sa inyo. Ang mabuting balita na lubos naming pinaniniwalaan ay ipinahayag namin sa inyo hindi sa salita lamang. Ito'y may kapangyarihan at patotoo ng Espiritu Santo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Alleluia! Alleluia! Sa daigdig ay laganap, liwanag na sumisikat, salitang buhay ng lahat. Alleluia! Alleluia!